Hello mga kababayan. So guys, ang pinaka-latest na mainit na pinag-uusapan ngayon ay kung totoo bang may pagka-Pilipino o talagang purong Chinese. Etong mayor ng Bambantarlac na si Mayor Alice Guo, no? So kumbaga man, talagang etong si Alice Guo, no? Ginagawa niyang tanga ang mga Pilipino. Eh halata naman natin na purong Chinese siya. Wala siyang bakas ng pagka-Pilipino, guys. Tapos yung sa Senate hearing, yung mga magpapatunay, paghihingan mo siya ng patunay na siya ay Pilipino, blinak na niya sa mga sagot niya, ha. Ito yung mga naobserbahan ko kung paano niya binablock. Pagka halimbawa, manghihingi tayo ng patunay na isa ba siyang Pilipino talaga. Okay? Magsimula tayo dun sa magulang niya. Sabi niya, ang tatay niya, pure Chinese. So, yung nanay na lang niya ang ating imbestigahan kung may pagka-Pilipina, purong Pilipina ba o half Pilipina, half Chinese nanay niya. So, wala naman siyang dinefine, no? Ang alam ko, sabi niya Pilipina. Pero, pinasubalian na niya, guys, na hindi siya close sa nanay niya. So, kung manghihingi kayo ng picture, no, ng nanay niya, eh, wala siyang maprepresenta na talagang Pilipina to. Kasi hindi nga daw siya close sa nanay niya. Kumbaga man, eh, pinigilan na niya na para hanapan niyo pa siya ng picture ng nanay niya para malaman niyo kung yung nanay niya ay may pagka-Pilipina. Wala na dahil di nga daw siya close. O di syempre doon na blinak na niya, ha. Tapos yung schooling naman, biruin nyo, yan may aeroplano, ay, may helicopter yan, ha, sa ngayon, ha. May helicopter yan, guys, na ang daang milyon ang presyo, no? Pero alam nyo ba guys, siya daw homeschooled lang. Magmula maliit siya hanggang college siya. Sinong tarantado paniniwalain mo na homeschooled ka? Eh, sabihin na natin nasa farm kayo. Ang mga Chinese dito guys, alam nyo, ang alam ko, pinag-aaral ng mga magulang nila yan. Para halimbawa, sa future, no, hindi maging mangmang. Kahit paano makahalubilo yung mga Pilipino. Kahit paano magkaroon ng interaction sa mga Pilipino. Kasi nga, para hindi sila aanga-anga. Ano siya? Parang nasa isang farm, ginawa lang siyang engot na kinulong lang siya doon. Diba? Tapos yun lang mapag-aaralan mo. Ang yaman-yaman nyo. Hindi ganun ang mga Chinese dito, guys. Na yung talagang walang planong politika na ganyan. Hindi, nagsisipag-aral sila tapos nakadorm pa sila. Tapos alam nyo isa pa guys, no? Ang naano ko, yung Magsasabi na ano siya, talagang nagsisinungaling siya. Yung sinasabi niya na address niya kay ano, Senator Gatchalian, no? Eh, baluarte ng Gatchalian ang Valenzuela. At pinatutunayan na yung sinasabing address ng embroidery business nila, eh hindi pala nag-e-exist na ano, ito ay business na ano, location. Kasi, kumbaga, kapitbahay mismo ni Senator Gatchalian yung lugar na yun at kilala niya yung may-ari nung pinaka-address na sinasabi. Dito pa lang, mapapatunayan na falsification of public documents na hindi nag-e-exist yun, never nag-exist yun. So, bakit ang nangyari na nilagay mo na sabi mo pa, sabi niya ha, natandaan niya mga 1 year, no? Tinanong naman siya mga kailan siya nandoon, di niya matandaan. Alam nyo guys, ang bawat tao may recollection na. Bata pa lang may recollection ka na ng mga nangyayari sa'yo na sa tingin ko ha, siguro eh ano ko, mga, kung di ako nagkakamali, kahit na 6 years old ako na parang ano ko, kinder ako, natatandaan ko na eh. Pati yung mga significant sa buhay ko, halimbawa, may nagtitinda doon ng clay, wala akong pambili, tumakbo ako sa bahay namin, manghingi ako ng pambili sa nanay ko. Ano ako noon, mga 6 years old, meron na akong alaala. Pero eto, puro hindi ko po alam, di ba? So, kumbaga man, ito masasabi natin na talagang ano siya, nilagay lang siya dyan para ma-penetrate na talaga ang gobyerno natin. Kasi guys, sa tingin ko, no, ang Bamban Tarlac na halimbawa nandiyan dyan na sinasabi na mahal siya, no, sa tingin ko kahit paano nakatikim ng pera dyan yan, yung mga ano constituents dyan, na nabayaran yan, no? Kasi ano eh, yung mga matatalinong tao, masasabing hindi talaga ano Pilipino yan. Pero yung ano mga taga-Banban, no, na pinatutunayan na siya ay ano, Pilipino, nakita nung bata pa siya, no? Parang di ako naniniwala, parang nabayaran niyang mga yan. Tapos alam nyo guys, no, ang isa pang kaduda-duda dyan, no, yung kanyang lugar na siya ang may pag-aari, may bunker, no? Kumbaga may tunnel na masasabi natin na siya ay hindi gago, hindi siya bobo. Kundi bagkus, isa siyang matalinong tao na naniniwala ako na may kinalaman talaga siya sa mga pogo. So, ang sa akin lang guys, no, dapat ano eh, maimbestigahan to at talagang mapatunayan na hindi to talaga ano, Pilipino. Walang bahid ng pagka-Pilipino to. Nag-iingot-ingotan lang siya, nag-e-evade siya dun sa mga questions sa kanya na magpapatunay na siya ay hindi Pilipino, no? Na babalikan ko na lang po. At saka, late registration guys. Biruin nyo, siya, nung ma-register siya na ano, yung live birth niya, no, na pinanganak siya, 17 years old na siya.
Bakit niya tayo tinatarantado ng gano'n na ano, 17 years old saka ka palang ano, magpaparegister ng ganyan? Parang ano na to, sobrang panggagago na sa atin. Pero yung kanyang ano guys, biruin nyo, yung pagboto niya, ano lang siya, nagparehistro lang siya bilang botante, 1 year nang bago mag-election, mga 2021. So, kumbaga man, para lang masabi na ano, nandoon na siya 1 year before, di ba? At least ganun kasi yun dun sa mga ano eh, mayor, ganun. At least, nandoon ka na dun sa lugar na kung saan ka gusto mong mag-apply bilang ano, public servant, no? Halimbawa pagka-mayor, kailangan at least 1 year residency, nandoon ka na. 2021 lang nag-register na botante, tapos 2022 panalo na. So, kumbaga man, talagang ano to, at hindi naman niya tayo ano, binigo na talagang binanggit niya na tinulungan siya ng previous administration na walang iba kundi ang Duterte administration, di ba? Kaya siya nakapasok diyan guys, kaya niya na-penetrate ang Bamban Tarlac. May pahintulot yan ni dating ano, ex-president Duterte. So dito lang guys, makikita natin na talagang tayo, no, malapit na tayong ma-penetrate eventually ng buong buo ng China. Kasi ang mangyayari dito guys, no, mag-uumpisa lang siya sa pagka-mayor. Tapos yung Tarlac, kayang bilhin talaga yan ng China. Kayang bayaran lahat yan para maiboto siya ang congresswoman. So eventually, baka magkaroon na yan ng seat as congresswoman, no? Diyan sa Tarlac na yan. So pag nagkaroon siya ng seat, no, as congresswoman, kaya rin bilhin ng China ang buong ano, ang buong masasabi natin na lower house. Kaya nila yan. At pwedeng siya pa maging leader niyan. Hindi man siya ang physically maging leader, no? Pero kaya niya ma-impluwensyahan ang mga kasamahan niya na mga congressman. So eventually, baka maging senador na yan. Wala imposible sa mundo. Tapos, dahil nakita naman natin kung gaano kagago ang ating mga senador, no? Kagaya na lang na number 1 sa pagkagago, si Robin Padilla, no? Na kahit na yung inaakusahan ay gumawa na ng krimen, si Apollo Quiboloy, ang nakikinig dun sa ano, friends nila. Hindi nila pakikinggan yung mga hinaing tungkol dun sa friends nila. Friendship ang pinaiiral. O kasama na dyan si ano, Senator Tolentino, Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, Senator Imee Marcos, Senator ano, Cynthia Binay. Tapos syempre susunod naman tong si Senator ano, Villar, no? Mark Villar sa nanay niya. Tapos ito rin naman sila ano, Senator Binay, magbibigay ng konting consideration, di ba? Wala eh. Hanggang sa talagang yung China, hindi natin alam, kinain na ang buong ano, Republika ng Pilipinas. So ang masasabi ko lang guys, no, sana mapahinto na to at talagang ma-disqualified bilang ano, mayor ng Bamban, Tarlac. Etong si ano, Alice Guo, kasi talagang Chinese yan. Na alam na alam natin, ang kailangan na lang natin mapatunayan na talagang hindi yan Pilipino para maitsapwera na yan sa ano, politika ng Pilipinas. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!